Abay, hindi nga magandang balita kay Anthony Davis matapos ng injury niya laban sa Sixers. Well, bago nga ang nine game stretch ng L A Lakers ay very positive nga, very optimistic ang marami mga idol lang dahil sa next nine games ng Lakers ay very winnable nga ang kanilang mga games at ito ang kanilang chance sa mga idol na mag-ingay nga dito sa Western Conference at umangat nga dito sa standings pati na rin sa power rankings. Pero ngayon ngang nagkaroon ng injury itong si Anthony Davis, abay nabago na nga ang lahat. Nang dahil kung hindi nyo nga alam mga idol, kahapon sa laban nga nila against sa Philly ay itong si Anthony Davis sa first quarter pa lamang ay umalis na nga ng laban nang dahil nga sa injury at dito ay pabalik siya sa locker room at kanyang hinahawakan ng kanyang midsection. At sa buong laban hindi na siya bumalik. And then ngayong araw ay ibinalita nga sa atin ng Lakers reporter na ito nga daw si Anthony Davis ay nagsustain ng abdominal muscle strain and he will be out for a week. Sabi dito, will be re-evaluated by the team in approximately one week. At di ibig sabihin niya ng mga idol, magbabalik na siya after one week. After one week ay titingnan ang lagay ng injury ni A D. Kung kinakailangan niya pa ng pahinga, ay papahinga muli siya for sure ng isa pang linggo. So basically, the Lakers will be without Anthony Davis sa mga susunod nilang games. Maybe sa four to seven games na lalaruin ng Lakers ay wala nga silang Anthony Davis. And yan ay napakalaking problema mga idol. Kitang-kita na natin dito laban nga sa Philadelphia seventy-sixers na masasabi natin na hindi naman one of the best teams in the N B A pero they really struggled. Abay, paano pa kaya sa mga next games nila kung saan tatapatan nila ang Clippers, ang New York Knicks at pati na rin ng iba pang mga teams. Kaya naman ang mga very positive na mga fans ng L A Lakers, ang optimistic fans, ay napalitan nga yan ng feeling of frustration nang dahil parang malalaglag pa nga daw sila sa standings bago ang All-Star break nang dahil nga sa injury na nangyari dito kay A D. And then dinagdagan pa yan mga idol nang dahil ngayong araw ay binalita itong mga injury report netong L A Lakers kung saan si LeBron questionable, si Rui probable, si D F S questionable, pati na rin si Gabe Vincent. At parang unti-unti nga daw nauubos ang mga Lakers players ngayon ngang may chance na sana sila na mag-ingay dito sa West. But on the other hand ay nakikita naman ng mga Lakers fans na positibo ito para nga naman sa front office ng team ng L A Lakers. Nang dahil sa injury ni A D, abay mapupwersa nga daw sila to make a move para nga kumuha ng another big man para nga sa L A Lakers. Nang dahil kitang-kita nga daw mga idol, number one evidence ang laban nila sa Sixers kung saan talagang in need ang L A Lakers ng another big man na talaga nga namang maaasahan mo pagdating sa depensa at pati na rin sa opensa. Kumbaga yung consistent na player at talaga yung maaasahan mo pagdating nga sa paglalaro sa L A Lakers na mag-ambag nga ng positibo every time. And currently mga idol, ang top two choices ng L A Lakers ngayon ayon sa mga balita ay ito ngang si Myles Turner pati na rin si Walker Kessler. Yan ang two big men to watch out para nga sa L A Lakers. At yan ang ating aabangan ng dahil malapit na rin naman na ang N B A trade deadline.